Yun guys, tara samahan nyo ako mag-deliver ngayon sa Commonwealth. Nandito ako ngayon sa Visayas Avenue. So maghanap muna ako ng iikutan dito kasi papunta tayo ng Circle. Tapos lulusot na tayo ng, mukhang malayo ikutan dito. Lulusot na tayo ng ano, Commonwealth. Yun, may U-turn. U-turn ba yun? Yun o, Visayas Avenue. May daan naman dito kaya lang medyo malayo ata U-turn. Pero dito na lang ako sa Circle. Central, meron din daan sa Central eh, kaya lang mas prepared ko talaga tong Circle. Uy! Umuulan guys! Putek naman yan oh. Bigla pang umulan eh, nagba-vlog ako. <laughs> Maambon pa lang naman. Makulimlim na rito guys. Kanina sobrang init yung nag-in ako alas 12 tanghali. Pero this week na lang ako mag ano eh. Ngayon linggo na lang ako mag ibang lugar. Magba-back to Antipolo North na ako next week. Next week Antipolo North na kukunin ko yung schedule mag-in. So titignan natin kung kikita doon. Pero kung hindi naman, pwede naman akong bumalik dito sa open zone, sa Ortigas, yan mga basta kahit saan naman. Pero kung hinatak naman ako galing Antipolo North, okay lang naman. Wala naman tayong inaatras ang booking. Magpapagas muna ako, hanap lang ako ng Petron. Eh, dito ako ngayon sa ano, yan, nasa circle na ako guys. Nasa kabilang side pa yung ano. Gitna tayo ba? Para hindi tayo maipit. Ang layo pa ikutan ko. <laughs> Yan, Quezon Ave. Sa Commonwealth Ave tayo. Commonwealth. Ito Quezon Ave pala. Ang sunod is Ave na. Tapos Kalayaan. Tama ba? Tapos Kalayaan. Is Commonwealth.
Oh, truck! Oh, tayo binugahan pa ako ng usok. Uy, bukas yung bag ko, ghost. So, dito wala nang ambon. Nananakot lang yung ulan na yan. Medyo hindi pa barado ngayon kasi medyo maaga pa talaga yung oras. Anong oras na ba? Alauna pa lang ata eh. Oh, 1:44 PM. Wala pang alas 2. Hanggang alas 10 ata ako ngayon. 12 to 10. So next week mag ano na ako. Magka 10 to 12. Uy, umuulan na nga. Putragis na. <laughs> Malakas pala ulan dito. Hindi na. Putik naman yan, no. Woo! Diyos ko Lord, pero dito na yung Commonwealth Hub. Baka doon naman walang ulan. Putik yun, lalakas na. <laughs> Ay, umuulan nga doon. Hindi, dito lang sa circle. Titignan ko na lang yung mga kasalubong na kotse. Malas mo naman, nagbablog ako, umulan ka. Eh, lakas ng ulan dito. Patay tayo, sisilong nga ako. Dito ata galing yung ulan. Yee! So agad dito muna yung vlog natin, guys. Wala, mabuti tayo ulan, dito tayo makapag-vlog. Hanap lang tayo ng silungan. Puta, guys, wala. Walang silungan. Gilid lang. Paano ba pumasok doon? Ay! Wala pa silungan dito, nakakaasar oh. So, dito na. Dito muna tayo sa <laughs> sisilong lang tayo. Papatilain lang natin, hindi tayo magkakapote kasi feeling ko dadaan lang siya. Ay, malas. Tumata sa gilid. Nakapatayin ko na.